Hello guys! Good afternoon! Ay nako, sobrang init. Kagagaling lang namin sa ospital. Kaya ano, shout out sa inyong lahat. Kumusta? Ito. Sobrang init. Yan, magkakat tayo ng ano, ng melon para kainin. Panglamig mamaya. Bibi, sana yung knife? Kunin natin yung knife. Yan, recipe natin guys is tahong, my favorite yan. Ito guys, ito yung tahong, igigisa ko sa kamatis. Kamatis, luya, garlic, and onion. Tapos, yan, gisa-gisa mo na yan. Tapos lalagyan mo ng magic sarap at saka konting tubig. Yan. Ito ang recipe ko for today. Pagkain ng may sakit na matanda. At saka, lalagyan ko siya ng pechay. Yan. Full of vitamins. And then, magkakat tayo ng... Alam nyo guys, meron lang akong share sa inyo, lalo na yung mga kalalakihan. Kaya yung mga kalalakihan dyan, ingat-ingat kayo palagi, lalo na may bisyo kayo, di ba? Diyos ko, mahirap kayong magkasakit, lalo na kung over ka sa alak. Nako, Diyos ko. Ingat-ingat kayo kasi kapag pinabayaan nyo ng sarili nyo, nako, ewan ko lang. Nako, hindi maganda yung pagbiyak ko. Mmm, sarap ng melon. Wow! Wow, my God. Yan, oh. Red na red. Yan. Favorite ng mga apo ko to, guys. Oh my God. Yan. Kapag magkasakit kayo, kayo din ang kawawa. Di ba? Mabuti na lang sana kung marami kang pera. Yun. Kahit magkasakit ka, walang problema. Eh kung wala kang pera. Di ba? Kung wala kang pera, paano? Buti kung mayroon kang anak na mabait, yan. Na laging nakakaintindi. Diba? Yan. Kaya shout out sa mga new subscriber ko guys. Kamusta na kayo dyan? Ayan, maggawa tayo ng... Nako, hindi maganda yung pakwan na nakuha ko. Kasi, ano, white. Hindi maganda. Malabnaw. Tikman mo nga, be. Tikman mo nga, friends, kung matamis. Ilagay ko sa freezer muna. Ayan. Buti sana kung pare-parehas ang ugali ng mga anak, di ba? Lalo na kung may pamilya, walang pera. Hindi lahat tayo ay magulang ay nasa atin lahat yung mga atensyon ng mga anak natin. Kaya ingat-ingat tayo sa katawan natin, lalo tayo matanda na. Diyos ko, hirap magkasakit. Mahirap makipila sa ospital. Yan guys, oh. Yan. Kain tayo. Mas hindi, parang hindi masarap.
Hindi matarap, hindi masarap. Hindi matamis. Hindi matamis. Lalagyan ko na lang ito ng ano, gatas mamaya. Palamigin ko muna. Hindi matamis. Hindi matamis guys, yung nabili ko. Yan oh. Mahirap magkasakit. Lalo ngayon, sobrang init. Yan. Magpiprito na tayo ng, yan, ayan ko lang yan. Pag ilagay ko sa, ano yan, sa, yan, kuha ka na. Yan. Magsawa ka na ng ano, pakwan. Ito ilalagay ko sa rep. Yan, pakwan. Ilagay natin yan sa, ito, halaman. Ayan.
Hindi ko na na.
Ne? Napan ka na ko, wait lang. Mapan ko ah. Ano pa rin freezer ato, ito kakain ko na. I-freezer ko muna. Para dumakit.
Hindi pa.
Hmm?
Dayos natin.
Dan. Mahirap magkasakit. Kailangan mainit ang mantika para ma hindi didikit yung prito na bangus. Magpiprito muna tayo ng bangus bago iprito natin yung tahong. Yan. Bangus muna.
Prito ka tahong?
Hmm. Alis ka dyan, anak ko. Mapangko ka.
Pero may prito tahong?
Yan. Yan. Ito na guys. Oh my God! Natamaan di ropak. Yan oh. Oh my God. Oh, oh, oh. Yan ang tahong. Yan, malinis na to. Lalagyan ko ng tubig. Yan, nagano ko ng maraming tubig kasi nang ano ako ng maraming tubig kasi nawawalan yung naubusan yung tubig namin. Yung bomba namin ng ano tubig. Kaya yan, bili ako ng maraming timba na malalaki. Bili ako ng mga yung, anong tawag yan? Bumili ako ng yung oroka na malalaki. Paglagyan namin ng mga tubig. Meron tubig dito sa loob. Yan. Punong-puno. Yan, may tubig dito. Yan, oh, malinis. Panghugas, ganyan. Iba sa C R, marami din tubig. Yan. Limbak ang tubig, <laughs> mali marumi. Yan, ang tubig. Tapos sa labas, nagbili din ako ng malaking timba doon. Doon pa sa labas. Para ano, para hindi ako maubusan kasi minsan problema ko, ayoko yung manawawalan ako ng tubig, lalo kung kailangan mo ng tubig. Problema talaga. Yan, nilagay ko na ito sa yung sobra. Grabe, oh. Hindi matamis. Yan. Kaya, thank you Lord sa blessing. Ay nako, ang daming karga. Hindi kasya.